Usap-usapan online ang biglang pagpapalit ng kulay ng kalangitan sa Bicol Region. Mula kasi sa asul, bigla itong namula na parang kulay dugo. Kahapon, napansin ito ng mga residente mula sa iba't ibang probinsya sa rehiyon. Sa Albay, napaligiran ng pulang kaulapan ang Bulkang Mayon na nakuha ni Nino Rebeta. Maging sa mga bayan ng Catanduanes, makikita rin ang namumulang kalangitan saan man itutok ang kamera. Binahagi rin ng ilang netizen ang kuha nilang larawan sa kanilang mga lugar. Marami naman ang na-amaze at nagandahan, subalit marami naman ang natakot dahil signos umano ito o senyales na may tatamang bagyo. Ayon kasi sa mga ilang residente, ganitong ganito umano ang nangyari ng panahon ng pagtama ng bagyong Reming noong 2016 na naging mapaminsala sa mga probinsya. Paliwanag naman ng sensya, kung nga namumula umano ang kalangitan, nagpapahiwatig umano ito na isang mataas na presyon sa hangin at napapaligiran din umano ito ng alikabok na nakakalat sa asul na liwanag ng araw. Ang mataas kasi umanong presyon ay gumagalaw patungo sa silangan at ang isang mababang presyon naman ng sistema ay gumagalaw mula sa kanluran. Muli naman nagpaalala ang mga otoridad na maghanda at mag-ingat. Ayon naman sa huling ulat ng PAGASA, posibleng maglandfall ang paparating na bagyong Pepito sa Bicol, partikular na sa lalawigan ng Albay at Catanduanes araw ng Sabado, November 14.